In your interview with kaibigang Asteria Amoyo, you were quoted to have said, "It took you 3 decades bago ka makilala."
Yes. Yes.
Balikan lang natin ng konti, Ibyang. Ano yung pinaka-challenging sa paglalakbay na yon?
Yung, alam mo yung nililiit ka. Alam mo yung nililiit ka, minsan naririnig ko, dead man lang ako, or di kaya yung tingin sa'yo mula ulong hanggang paa na parang, alam mo yun, nakakapanliit sobra. Yun yun. Tapos yung sasabihan ka na, hindi naman marunong umarte yan. Actually, Kuya Boy, yung mga ganon, gusto ko silang pasalamatan. Dahil sa kanila, nagpursige ako. Dahil pag once nakarinig ako ng negative para sa akin, like, harap-harapan talaga, hindi naman marunong umarte.
As in harap-harapan?
Yung nasa tabi ko na nagsabing, hindi naman marunong umarte. Eh, nandun ako, o hindi ba niya ako nakita? O ano ba siya?
O sadyang pinaririnig sa'yo?
Ano ba, sadyang pinaririnig sa akin? So ngayon, sabi ko, hindi ako makipag-away. Tiningnan ko lang, sabi ko, isang araw, hahangaan mo ko. Isang araw, hintayin mo lang ako. Right project, right project lang talaga. Yun yun. Kasi Kuya Boy, pag sinabihan ako negative, of course, nasasaktan ako. Pero hindi ko ginagawang negative yun sa buhay ko. Ginagawa kong challenge na alam ko, I know one day aangat ako. I know one day, one day mag-aayos ang buhay ko.
Kung meron kang papangalanan na mga mababait na mga artista na talagang nadaanan mo at nagkasalubong kayo sa karerang ito na ang bait naman ito. Kasi marami tayo niyan eh.
Sa akin, tumatak is Maricel Soriano. Sobra kong mahal yung babaeng yon. Kasi like, Maricel Soriano siya nung time na yon. Nasa probinsya ako, skip ako ng klase ko pag movie niya. Alam mo yon, aalis talaga ako para mapanood siya. Then one day, nakita ko na, oh, artista na ako, nandito na siya sa harap ko, ka-eksena ko na. So, yung baguhan ako, as in baguhan akong artista, tapos wala akong stocking, wala pa ako, kasi wala man akong ganun pang perang pambili. Kailangan ko ng costume, siya yung nag-provide. Oh, ito, kailangan mo to, kailangan maganda. Tapos, isa lang yung sinabi niya sa akin at tinatandaan ko. Sabi niya sa akin, mag-ipon ka.
Sabi ni Maria.
Mag-ipon ka. Hindi lahat ng oras, may pera dito. Mula noon, naging kaibigan ko siya until now.
Oo.
So, yun, hanggang ngayon, hindi ko iniiwan si Inay. Nandyan ako lang. Nandyan lang ako, yes.
Mahal natin yan.
And isa pa si Janice de Belen. Yung dalawang yan.
Pag sinasabing Sylvia Sanchez, isang word pa ang pumapasok. Maliban sa husay, tapang.
Yes.
Gaano kalaking bahagi ang tapang sa kung sino ka ngayon?
Malaking bahagi yun, Kuya Boy. Kasi kung hindi ako naging matapang, baka mental na ako. Ang laki na nga. At yung tapang na yun nakuha ko sa nanay ko.
Sa tuwing nakikita kong umiiyak ang nanay ko noon, sa probinsya, iyak siya ng iyak dahil sa pamilya namin. Kung ano yung problema niya nung bata, ako nakikita, ako kasi yung, ako yung nakakita eh. Ako yung alerto sa kanya eh. So, ibawat patak ng luha ng nanay ko, kadagdagan yun ng katapangan ng buhay ko.
Gaano kalaking bahagi ng tapang na yon, sabi mo nanay mo, no?
Yes.
Ang tatay mo.
Gaano kalaking bahagi ng katapangan ko?
Bahagi, dyan sa tapang na yan.
Katapang.
Sa tapang na yan.
Naging matapang ako dahil sa tatay ko. Naging matapang ako dahil sa ginawa niya sa nanay ko.
Mm-mm.
Nakita ko nanay ko umiiyak, iyak. Sabi ko nga, bawat patak ng luha ng nanay ko, nagdadagdag yun ng katapangan ko. At ang tatay ko, ang naging inspirasyon ko.
Oo, kasi tatay's girl ka eh.
Tatay ko, nanay ko ang tapang, ang tatay ko naging inspirasyon ko. Kasi nung ginawa niya, di ba, alam naman natin na inabandon na kami ng tatay ko, nagkaroon ako ng Papa, one day, one day, one day, sisikat ako. Sabi ko, yes.
And you're gonna be proud of me.
And sabi ko sa kanya, hahangaan mo ko, alam mo yon, papalakpakan mo ko, Papa. At higit, Kuya Boy, lagi ko itong sinasabi. <laughs> Lagi ko itong sinasabi na, sabi ko to sa nanay ko at sa mga kapatid ko, give up ko yung sarili ko, buhay ko, yung pag-eskwela ko para sa inyo. Kasi ako yung breadwinner, Kuya Boy, eh. Huwag lang kayo maghirap, ako na lang. Yun lagi kong sinasabi. Sabi ko nga sa kanila, di baling ako na yung maghirap sa pamilya, which is nangyari naman talaga. Ibibigay ko lahat, lahat sa inyo. So, pipilitin ko talagang sumikat, magkapera, magkapera. Nabigay ko yung material na bagay, nabigay ko lahat ng kailangan nila. Isa lang hindi ko pala nabigay. Na ngayon parang, oops, kahit sino hindi kayang ibigay yung pangako ko. Ang magiging tatay ng pamilya. Dahil kahit anong mangyari, kahit ako naging breadwinner, yung pwesto ng tatay ko sa gitna ng pamilya, hindi ko kayang ibigay yon. Yung pagmamahal ng isang tatay sa isang pamilya, sa mga anak, sa asawa, hindi ko kayang ibigay yon.
<laughs>